Kami ngayon kasi sabi ni boss, samahan ko daw siya, kukuha siya ng uray ngayon. Aray na nga, nauna na sa akin, iniwanan na ako eh. Ang init pa naman. Ha? Dito kami sa kabilang way, kalsada. Ay, hindi pala kabilang kalsada. Kabilang bakod. Ayun, daming uray dun, oh. Ayan, dito na kami. Pipitas kami ngayon ng uray. Alam nyo ba guys yung uray? Isang uri siya ng damo. Spinach. Tagalog spinach. Ito, ayan, dami.
Ah, may alugbati pa oh.
Oh, di ba? Ang dami. Yeah, magluluto kami ng munggo. Ang sarap kaya niyan sa munggo. Saluyot. Oh, ayan, kumuha kang saluyot. Pero di ako na... Ay, saluyot?
Oh, ang dami.
Asan? Ang saluyot?
Oh, eh.
Ay, oo nga, ano. Di, ang init. Dali, ayun, dalawa. Oh, pumitas ka na.
Sabi po.
May alugbati pang pula. Oh, di ba? Ang dami. Dito pa lang sa paligid, oh, sawa na kayo sa pangunguha ng gulay. Yan, daming ano. Uray kung tawagin dito, pero ito ay sa English ay Tagalog spinach. Masarap to guys, oh.
Tagalog, English yun.
Tagalog English pala ng uray, ng tawag sa uray dito sa amin ay spinach.
Sa Ilocano, kanton.
Ano yun? May baka pala doon. Dami, oh.
Kunin natin saluyot.
Sige. So, nakita ko kanina kasi pag ano ko, paggagala ko, tinahanap ko yung pusa. Nakita ko tong kumpol na to. Ako, wow, ang daming ano, daming spinach. Ano ba tawag sa iba nito? Alam ko, uray.
Kanton, uray.
Uray sa Cavite, dito sa Cavite. Ayan, kunin mo yan lahat. Masarap yung halo sa munggo. Para libre na tayo sa ano.
Saluyot. Hindi na siguro to.
Alin? Oo, may nakuha ka ng una eh. Pwede na yan.
Saluyot na. Saluyot. Saluyot.
Meron pang naligaw na alugbati. Ayan, oh, may alugbati, oh.
Saluyot.
Pero ito may saluyot, oh. Kukuha nga ako ng saluyot.
Sabi.
Ba? Ayan, saluyot. Sarap kaya to. Ari din. Oh. Pitas nga ako. Yung mga... Ang kanya. Ito. Gulay na.
Ito, saluyot.
Pangulam na to, pangulam na.
Yan. Saluyot.
Kaso sobrang init.
Mga saluyot.
Pitasin mo na. Ayan pa, mayroon pa oh. Marami ring alugbati, ano. Ang daming tumubong alugbati na pula. Ayan oh. Ayan saluyot. Ah, ang dami ng saluyot. Kagaling naman. Diba? Lakad-lakad ka lang dito sa gubat. May halaman din.
Ay, oo.
Ayun pa ang saluyot. Dami.
Sabi
Nakakatuwa guys, mamitas. Nakakatuwa oh. Oh. Sarap nito sa pinangat na isda. Ayan. Kung bibili ka sa palengke, magkano isang bugkos nito?
20.
20. O dito, pipitas ka na lang. Mas mura pa. Sige nga, ayan oh. Lagay na nga natin dito. Ayan pa oh. Nakatipid ka na sa ano, libreng mamitas dito.
Meron pa.
Ayun, ang liliit ng iba. Okay na yan. Marami na yan. Grabe oh, ganda oh, sa paligid na to. Masyadong madamo. Di pa pinagagamas ng may-ari. Ayan na, basa, basa pa ang ano, mahamog pa ang damo. Nakakabasa sa paa. Sinara muna namin ang tindahan para lang mamitas dito. Ang dami, nakakatuwa. No? Yung iba hindi nila alam na ginugulay yan.
Okay na to?
Yung iba hindi nakakain yan. Okay na yan, oo.
Okay na to na.
Tayo na. Sinara muna namin tindahan, magbukas na tayo. Okay na?
Okay na.
Pati nga.
Oh.
Oh, diba? Sobra-sobra na yan. Yan ang halo namin sa munggo. Hindi na makikita ang munggo. Hindi na makikita ang munggo. Uray na lang. Yan ang gym, oh. Yan, gusto ko mag-gym dyan. Kaya lang wala pa silang kompletong gamit sa pag-gym. Eh, puro heavy duty, puro panlalaki. Ayun ang highway. Ayun, uwi na tayo at nako. Nainitan na ako. Di pa ako nakakapaglinis ng bahay.